Welcome to eleventh Witch, Tagalog Horror Stories. Magandang gabi sa inyong lahat. Sabi nila, panget is the new pogi. At minsan, parang may katotohanan nga. Kasi kahit hindi ka kagwapuhan, may mga lalaking talagang lapitin ng mga babae. Yung tipong kahit simpleng ngiti, may nahuhulog na agad. Sa gabing ito, may ikukwento akong karanasan tungkol sa isang lalaking malakas sa mga babae. Akala niya, biro lang ang lahat. Pero kalaunan, may kapalit pala ang bawat panloloko. Ito ang ating letter sender na si Jasper. Magandang araw po, Miss Eleven. Ako po si Jasper. At ngayong gabi, ikukwento ko ang nangyari sa pinsan kong si Dennis. Hindi ko alam kung matatakot kayo o maaawa. Pero sana magsilbi itong babala. Kasi hindi lahat ng kasalanan napapatawad ng isang sorry. Lumaki kami sa iisang barangay sa Cebu. Ako yung tahimik, siya yung maingay. Ako simpleng buhay lang, siya laging bida. Hindi siya gwapo pero may charm. Kaya niyang magpaikot ng babae kasi magaling mambola. At sa totoo lang, halos lahat ng babae sa lugar namin dumaan na sa kanya. Naalala ko sabi niya nung nagiinuman kami, "Tol, ano bang mali kung marami akong babae? Buhay ko to. Kung may masasaktan, problema na nila yon." At doon ko na-realize, wala siyang pakialam. Wala siyang pakialam kung may masasaktan siya o may matapakan na iba. Si Joy, muntik nang kitilin ang sariling buhay. Nabalitaan ko na lang na nakita siya ng kapatid niya sa loob ng banyo. Hawak ang labaha, duguan ang braso. Buti na lang nadala agad sa ospital. Sabi nila, bago siya mawalan ng malay, paulit-ulit niyang binabanggit ang pangalan ni Dennis. Parang iyon ang huling alaala na ayaw niyang bitawan.
Si Maricar naman, minsan madaling araw, napadaan ako sa tapat ng bahay nila. At sa dilim, nakita ko siyang nakatayo lang sa labas. Walang tsinelas, basa ang buhok, parang bagong ligo. Umiiyak siya habang nakatingin lang sa bintana. Para bang may hinihintay. Nang tawagin ko, hindi siya sumagot. Parang wala sa sarili. Parang naiwan ang kaluluwa niya sa kung saan. Si Ana, siya yung pinakamalalim magmahal. Iniwan ang pamilya sa Maynila. Nagpunta pa sa probinsya para lang kay Dennis. Tiniis ang lahat. Akala niya siya na yung babaeng pipiliin. Pero bandang huli, iniwan din siya. Ang sabi lang ni Dennis, "Hindi ikaw ang para sa akin." Nawala si Ana, parang bula. Ang huling balita, bumalik siya sa Maynila. Pero araw-araw daw umiiyak at hindi na nakamove on. At bawat babae, may naiwan kay Dennis. Hindi sugat sa katawan, kundi sugat na hindi nakikita. Parang mga multong dumikit sa kanya. Hindi man literal, pero ramdam mo. May mga gabing tahimik, tapos biglang may maririnig akong tawag. Mahina, pabulong, tinatawag yung pangalan ni Dennis. Sa una, akala ko guni-guni lang. Pero habang tumatagal, parang dumadami yung boses. Hindi lang iisang babae, hindi lang isang pangalan. Parang chorus na ng mga boses. At kahit ako, na pinsan lang, nadadamay sa bigat ng presensya nila. Isang araw, dumating si Rowena. Tahimik, mahinhin, tipikal na dalagang galing sa konserbatibong pamilya. Hindi siya gaya ng mga babae na dati nang niloko ni Dennis. May aura siyang parang inosente, pero may tindig na hindi basta-basta. Kung makatingin siya, parang hindi lang sa mukha mo nakatuon, kundi sa mismong loob ng pagkatao mo.
Siyempre, hindi pinakawalan ni Dennis ang pagkakataon. Nilapitan niya si Rowena sa kanto. Inihatid-hatid, tinext-text ng matatamis na salita. At gaya ng dati, nakuha niya rin ang loob ng babae. Si Rowena, kahit parang mahiyain, unti-unti ring nahulog. Pero sa totoo lang, may kaba akong naramdaman. Hindi ko alam kung dahil iba si Rowena o dahil iba ang presensya ng pamilya niya. Isang gabi, habang nakatambay kami sa labas, bigla na lang dumating si Mang Oscar, ang tatay ni Rowena. Hindi siya kagaya ng ibang tatay na nakakasalubong mo sa kalsada. Tahimik, mabigat ang lakad. Parang bawat yapak niya may bigat na bumabalot sa hangin. May dala siyang maliit na supot na may lamang mga tuyong dahon at ugat. Mga gamit daw niya sa pag-aalbularyo. Pero sa barangay namin, hindi lang basta albularyo ang tingin sa kanya. Sabi ng mga matatanda, marunong yan sa kulam. Kaya pag dumadaan siya, kahit matatapang na tambay, biglang dumidistansya. Tumigil siya sa harap ni Dennis at sa malamig na boses sinabi niya, "Huwag mong gagalawin ang anak ko. Ito lang ang una at huling babala mo." Tahimik ang paligid. Pati mga aso sa kanto parang natahimik. Ako mismo kinabahan. Pero si Dennis, ngumisi lang. Yung tipikal niyang ngisi na parang wala siyang pakialam. "Tay, relax ka lang." Kitang-kita ko ang pagkislap ng mata ni Mang Oscar. Hindi ito galit na normal lang, kundi galit na parang may kasamang banta. Humigpit ang hawak niya sa supot ng mga dahon at dahan-dahan siyang lumapit ng isang hakbang pa kay Dennis. Hindi siya sumigaw, hindi na siya nagalit. Pero yung mga salitang binitawan niya, dumiretso sa buto namin.
Ang babae, hindi laruan. Bawat luha, may kabayaran. Tandaan mo to, Dennis. Kapag ikaw ang dahilan ng kalungkutan ng anak ko, babalik sa'yo lahat. Higit pa sa kaya mong tiisin. Pagkatapos nun, dahan-dahan siyang umalis. Pero habang lumalayo siya, parang may naiwan sa hangin. Amoy ng sinunog na dahon at pakiramdam ng paghigpit ng hangin sa dibdib ko. Si Dennis tumawa pa. Ewan ko sa matandang yon, ang O A. Pero sa loob-loob ko, alam kong doon na nagsimula ang lahat. Isang linggo lang ang lumipas matapos ang babala ni Mang Oscar. At doon ko unang napansin ang pagbabago kay Dennis. Nung una, akala ko stress lang. Pero habang tumatagal, parang may kung ano na nagpapahirap sa kanya. Una, hindi siya makatulog. E dati siya yung tipong kahit saan makakatulog, kahit nakaupo sa tricycle, kahit sa bangketa pagkatapos ng inuman. Pero ngayon, tuwing madaling araw, maririnig mo siyang gumagala sa loob ng bahay nila. Naglalakad-lakad parang may hinahanap. At minsan maririnig mong bigla siyang sisigaw. Sisigaw ng lumabas ka dyan. Pag sumilip ka sa bintana, makikita mo siyang pawis na pawis, gising na gising. Minsan nakatitig sa isang sulok na wala namang tao. Pangalawa, laging pawis ang katawan niya kahit malamig naman ang gabi. Kahit tutok mo ang electric fan o buksan mo ang bintana, kahit wala naman ng araw. Tapos parang may amoy na laging sumusunod sa kanya. May mga pagkakataon pa nga na naglalakad siya papunta ng kanto, nanginginig, tapos biglang mapapaupo. Hinihingal na parang kinukulang sa hangin. Pangatlo, namayat siya ng sobra. Hindi ito yung tipong akala mo nag-diet. Kahit malakas siyang kumain, parang walang pumapasok sa katawan niya. Yung dati niyang mga bisig na sanay magyabang ng tato, naging payat na parang butot balat. Kahit nga yung mga damit niya halos malaglag sa katawan.
At masama pa, unti-unting naglalagas ang buhok niya. Isang umaga nakita ko siyang nakaupo sa upuan. May hawak na bungkos ng buhok na parang galing lang sa suklay. Nang makita niya ako, ngumisi siya. Pero kita ko yung takot sa mga mata niya. Pang-apat, nagsimulang lumabas ang mga sugat na walang dahilan. Minsan sa braso, minsan meron sa hita, minsan naman sa likod. At hindi lang basta gasgas ha, kundi parang paso, parang kagat na hindi mo maintindihan. May isa pang gabi na nakita ko, may sugat siya sa dibdib na parang hugis ng kamay. Pero ang pinaka nakakatakot, hindi yung sugat, hindi yung payat niyang katawan, kundi yung amoy na bumabalot sa bahay nila. Sa tuwing papasok ako sa bahay nila Dennis, ramdam ko agad yung kakaibang atmosphere. Hindi ito amoy pagkain, hindi amoy pawis, kundi amoy ng kandila na parang ginagamit sa lamay. Oo, doon ko lang siya naaamoy. Yung kandila sa lamay. Minsan humahalo pa yung amoy sa nasusunog na buhok. At alam mo yung pakiramdam na parang may dumidikit sa ilong mo, na kahit lumabas ka na, dala mo pa rin. Ganon ang amoy ng bahay nila. At kapag tinatanong mo si Dennis tungkol doon, bigla siyang tatahimik. Yung tipong wala ng kayabang-yabang, parang batang natatakot sa dilim. Minsan mahina niyang sasabihin, "Hindi ka maniniwala eh, pero andito sila. Andito sila sa paligid ko." At doon ko naisip, baka nagsisimula na yung idea ko dati na sinumpa siya ni Mang Oscar. Namatay yung aso nila, dilat ang mata, parang may nakita. Sunod na linggo, yung mga manok naman nila. Pati mga daga, biglang naglabasan sa paligid, parang may tinatakasan. Sabi ng kapitbahay, "Kinulam na yang si Dennis. Tingnan nyo, pati mga hayop umiiwas."
Dito na nagsimula ang mga nakakatakot na eksena. Sabi niya may mga babaeng gumagapang daw sa kisame. Tuwing nakapikit siya, may mga kamay na humihila sa paa niya. At lagi niyang naririnig ang mga pangalan ng ex niya. Isa-isa tinatawag siya. Meron pa ngang isang gabi nakita ko siya sa sala. Nakatitig sa salamin, sumisigaw. Sumisigaw siya ng nakikita ko kayo. Ako, wala naman akong nakita. Pero ramdam ko yung lamig sa buong bahay. Nakakakilabot. Dinala namin siya sa isang albularyo. May bitbit na kandila, langis at mga dasal. Paglapag ng kandila sa ibabaw ng tubig, imbis na hugis tao o hayop, nakita naming parang mga mukha ng babae ang lumutang. Nakangiti pero umiiyak. Yung iba naman mukhang galit. Nanginginig yung albularyo. Sabi niya, hindi ko kaya. Mas malakas ang nagpadala ng sumpa. Kung magtatangka akong makialam, pati ako madadamay. At iniwan niya kaming bigla. Doon ko na na-realize, wala nang tutulong sa pinsan ko, Miss Eleven. Isang araw, muling bumalik si Mang Oscar. Tahimik lang. Walang kaluskos ng tsinelas, walang paunang abiso. Parang bigla na lang siyang sumulpot sa pintuan ng bahay namin. Si Mang Oscar, nakabarong na kupas. May bitbit na lumang supot na abaka. Hindi naman siya nakangiti. Nakatitig lang. Hindi rin nagagalit. Pero yung mga mata niya, parang hukay na walang laman. Dahan-dahan niyang inilapag sa mesa ang isang maliit na tela. Kulay itim. Parang galing sa baul na hindi nabuksan ng ilang taon. At doon, nakita ko ang laman. Mga buhok ng babae. Nakatali ng pulang sinulid. Isang pirasong kuko at isang punit na damit na pamilyar sa akin. Sa pagkakaalala ko, damit yun ni Rowena. Nanlamig ako. At bago pa ako makapagtanong, tumingin si Mang Oscar diretso sa akin. Hindi kay Dennis. Sa akin.
At doon niya sinabi ang matagal niyang tinatago. Hindi mo ba alam? Ang anak ko, muntik nang hindi makabangon dahil sa pinsan mo. Niloko niya si Rowena. Pinangakuan, ginamit, tapos iniwang buntis. Binuntis na nga, tapos pinilit pang magpalaglag. Gulat na gulat ako. Halos tumigil ata ang hininga ko ng isang minuto. Hindi ko alam kung anong mas mabigat, yung galit ni Mang Oscar o yung katotohanang ginawa ni Dennis ang hindi ko akalaing kaya niyang gawin. Nagpatuloy siya. Mas malamig ang boses kesa kanina. Kaya siya muntik nang magpakamatay. At kaya ko sinumpay ang pinsan mo. Hindi naman dahil sa babaero siya, kundi dahil wala siyang konsensya. Ang kasalanan niya ay hindi lang sa anak ko, kundi sa lahat ng babaeng iniwan niya. Parang tinutusok ang dibdib ko ng mga salitang sinasabi ni Mang Oscar. Nang lingunin ko si Dennis, nakahandusay siya sa kama. Pawis na pawis, nanginginig. Parang pinipiga ang lalamunan niya ng mga kamay na hindi naman namin nakikita. Pagkatapos ng lahat ng sinabi ng tatay ni Rowena, tumalikod siya at lumakad palabas. Hindi man lang ito lumingon. Pero hindi rin ako nagkalakas ng loob na pigilan siya. Ang pinaka nakakatindig balahibo, habang papalayo siya, may naririnig akong mahina pero malinaw na halakhak ng babae. Parang galing sa mismong bungkos ng buhok na iniwan niya sa mesa. Isang madaling araw, nagising ako sa sigaw ni Dennis. Nakita ko siya sa sahig, gumagapang ng paatras, parang may hinahabol na hindi ko nakikita. Tapos isa-isa niyang tinatawag ang mga babae niya. Si Joy, Maricar, Hana, at si Rowena. Humihingi siya ng tawad. Habang tinatawag niya, parang may mga kamay na dumadaklot sa katawan niya. Nakikita kong bumabakat sa balat niya ang marka ng mga kuko. Hanggang sa bigla na lang siyang bumagsak. Nanlilisik ang mga mata. Nakanganga. Parang may humihigop sa kaluluwa niya. Sabi ng doktor, cardiac arrest. Pero ako, alam kong hindi yon simpleng sakit.
Kinain siya ng lahat ng kasalanang iniwan niya at siningil siya ng isang ama na marunong sa hiwaga. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Miss Eleven. Ako po si Jasper at ito ang kwento ng pinsan kong si Dennis. When Panget is the new Pogi. Thank you for watching, Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories.